Ang aking channel po ay isa sa mga nagiging instrumento upang maipaabot ang tulong, ang konting tulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Kristine. Ilan sa ating mga kaibigan ay nagpaabot ng kanilang donation or kanilang pagmamahal sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung aking mga kabarangay sa Bicol at sa mga naapektuhan talaga po ng Bagyong Kristine. Tayo ay namigay ng mga magagamit pang mga damit. Ayan, may kumot, may mga sardinas, Lucky Me. Ayan, yung mga instant foods na pwede nilang makain agad. At mayroon din pong konting sabon. At alam kong yan ang kailangan-kailangan nila sa ngayong panahon. Shout out po pala sa aking mga kaibigan, Ma'am Romar Montero, Ma'am Kabiko, sa aking mga mababait na parents, sa aking mga friends, si Mami Cathy, si Mami Jessie, si Mami Christine, si Mami Caballes, also kay Mami Lai, maraming maraming salamat po sa inyo at dahil po sa inyong lahat ay naging masaya po ang aking mga kabarangay, ang aking mga kamag-anak na naapektuhan po ng dumaang bagyo. At talaga naman po ng ating channel ay isa sa nagiging instrumento kapag may nangangailangan po. Kahit papano po ay nakakapag-abot tayo ng tulong at nagiging masaya sila. At alam ko po ay isa itong blessing po sa kanila. Lagi naman po tayong nagbibigay ng blessing kapag mayroon tayong mga biyayang natatanggap. Kaya keep on sharing po and lagi nating tatandaan na mas masaya, mas marami pa tayong pagpapalang matatanggap kapag tayo ay nag-share ng blessing. Maraming maraming salamat po sa ating lahat.
Salamat!